Ang cute eh. Hmm. Ang cute. Naghuhukay sila. Hala, naghukay siya siya dun humiga. Ang cute. Hmm.
Eh.
Ang dami niyang tali ate oh. <laughs>
Mm.
Sa lugar namin parang walang ganyan na nabebenta.
Saan ba sa inyo ma'am?
Sa
Sa ano lang naman ito mabibili ma'am, Shopee.
Hmm, buti may mga gano'n dito ate, mga Shopee ganyan, TikTok, TikTok Shop.
Mm, pero maano pa, ilang araw pa ang darating ma'am.
Ah.
Minsan sa China pa yung order namin, one week to two weeks pa yan darating.
Ay matagal din.
Hmm, matagal.
Kasi isakay pa dun sa may ano yung mga boat.
Sa ano pa kasi tapos kung may bagyo-bagyo, yan ang pinakamatagal.
Naabot ng hanggang isang buwan, ganyan?
Mm.
Tagal nga. Sa isang araw ate marami kayo na ano, nabe-braid?
'Pag ganitong ano ma'am, dapat nga ito marami-rami na, eh.
Hmm.
Pero ngayon ano pa lang, mahina. Sa December na naman 'to.
Malakas po 'pag December?
Oo. Daming tao, especially sa gabi.
Hmm. Mas marami palang tao 'pag December.
Mm, holiday kasi ma'am.
Mm. Magkano bayad dun ate sa simula kunyari diyan sa may labas ta's papunta dun sa may Bulabog Beach ba yun?
Bulabog Beach.
Oo, yung may I Love Boracay.
Ano kung ano ma'am, kung halimbawa papasok kasi siya ma'am one hundred yung kanilang minimum diyan, pero kung halimbawa sa kalsada ka lang naman na ano pero ito ma'am pwede mo lakarin lakarin.
Ah.
Papuntang Bulabog Beach.
Kaya ba yung lakarin dito te?
Oo ma'am, maano lang, malapit lang ma'am. Dito may daanan kasi dito papuntang main road tapos 'pag gano'n ka lang pa mall konti tapos may eskinita, doon na agad.
Talaga?
Konting lakad lang.
Ah. Kasi dati yung nag-land tour kami parang ang layo ng napuntahan namin kaya naisip ko parang hindi siya kayang lakarin.
Mm. Ah, kayang-kaya yan ma'am, mas mad ano lang talaga siya anong tawag dun, malapit lang siya.
Mm.
Basta bukong yung Bulabog Beach talaga, yung may pangalan na Boracay, ayun.
Yung oo, yung I Love Boracay.
Diyan lang ma'am, sa unahan lang yan.
Yung may coconut na nakatumba?
Mm, diyan lang yan.
Basta labas lang ng D-Mall.
Mm. Pwede ka magtanong diyan sa may ano ma'am, yung sa Bulabog ano.
Kakaliwa, kanan te? Ah.
Nilalakad lang naman yan nila ma'am.
Mm.
Maliban na lang kung Station three ka or sa dulo ng Station one, yan sakay ka ng trike. Pero kung dito ka naman palabas.
Hmm. Sa buong stay ko dito te ano, eh, ngayon lang nagpa-braid. <chuckles> Ngayon lang ako nagba-braid ulit.
Ilang balik mo na dito ma'am?
Pangatlo ko po ngayon.
Na
Buti hindi nagba-brownout dito, te.
Minsan, ma'am.
Ah, minsan. Dun ba yung kuryente niyo nanggagaling te sa ano, yung yung dun sa may yung parang may malaking electric fan?
Sa mainland, ma'am. Ah, yung windmill, oo, ma'am.
<chuckles> Oo. Ang cute nun, eh.
<clears throat>
Ilang oras yung tantya niyo ate 'pag simula dito hanggang dun sa airport ng Caticlan?
Hanggang dito?
Ilang oras yung ano?
Siguro mga forty-five minutes, ma'am. Kasi sa bangka ah, sa sa boat kasi kailangan mong maghintay ng mga pasahero kung nag-ano na siya.
forty-five. Kaya nga, eh. Kasi bukas aalis na ako, eh, umaga.
Tapos yung travel ng boat to Caticlan thirty minutes din siya, depende pa yan sa ano nila. Kailangan ano talaga, agahan talaga.
Agahan na lang. Agahan ko na lang. Ma dun na lang maghintay sa ano sa ma maiwan.
Mm, kaysa maano ka na, ma-late late or ano.
<chuckles> Ang daming foreigner dito te 'no?
Mm.
Gustong-gusto nila yung Boracay, ganda raw, eh. <chuckles>
Mga ilang araw kayo dito, ma'am?
Nung sixteen po ako nandito, eh.
Hmm.
Mm.
Pero nakapag-activities kayo, ma'am?
Nakapag-ano po?
Activities.
Hindi po ako nag-activities. <chuckles> Naglalakad lang po ako.
Ah, bale nag-ano lang talaga.
Nag-a-anti-stress.
Anti-stress.
<laughs> Kahapon nga ate halos eleven thousand walk na lakad ko diyan. Punta ako Station one, punta ako Station three. Naglalakad lang ako diyan sa gilid ng ano, dagat.
Maganda rin sa mainland, ma'am, dami pang maanuhan doon, dine-develop na kasi rin doon, eh. May river kasi dun sa may ano, Caticlan.
Saan yun te? Ah.
Mm, nandiyan na yung mga zipline, buggy car, tsaka yung river, may mga river-river diyan na pwedeng ano.
Ah. Mm.
Dati kasi dito talaga sa Boracay lahat. Ngayon doon na, dine-develop na
Dito lang kayo nakatira, ate?
Oo, ma'am. Pero originally, taga Mindanao talaga ako, ma'am.
Mm.
Taga GenSan.
Ay, wow. Ang ganda dun.
Pero ano na rin dito, residence na rin. fourteen years na rin ako dito.
Parang ang saya tumira dito, <laughs> te.
Ay, oo, ma'am.
Ang ganda kasi, oh, tingnan mo. Lagi mo makikita yung ganyan.
Oo.
Sa amin walang ganyan. <laughs>
Yan lang
Lalakad tayo dito sa may Dimol ba to? Alam ko Dimol to. Kumain na ako ng ice flakes pero sa ibang branch sa kabila. Tatawid tayo guys. Pupunta tayo sa Bulabog. Bulabog Beach. Ano ba yung pante ko? Kapante lang kasi ako dun. Yes. Ayan guys, sa Boracay. Perfect. Ayan guys yung mga nandito. Ito yung labas ng Dimol. Ayan. May McDo pala dun, be. Kain nga ako dyan mamaya. May McDo pala dito. Akala ko Jollibee lang. Ayan. Ang ganda. Ang dami tinapay, guys. Ayan. Bumili lang ako nito. Pringles, egg pie, tsaka tubig. Tingnan nyo guys, ang daming cake. May I love you. Ano nga? Ang dami nilang ano. Hmm. Oh, ang dami eh. Ayan, may donut-donut din. Merengue ba yun? So, ayan, lalabas na ako guys. Tawid ako. Kabila. Ayan, naglalakad ako ngayon dito guys. Mga Korean yung nakasulat.
Ayun yung may I Love Boracay, guys. Diyan, nakatalikod. So, lakad lang tayo dito, be. May Andok's pa. Oh, ito yung crinkles ko. Tikman ko na nga. Or doon na lang. Malapit lang daw Bulabog Beach dito, be. Sundan natin itong mga e-trike na yan. Ay, lumiko si Kuya. Dapat yung papunta doon sa kanan. Ay, ang ganda naman, be. Picturean ko muna. Nakikita ko ng I Love Boracay. Nandito na ako sa Bulabog Beach. Kita niyo na ba yan? May mga nagpipictorial. Grabe naman ang hangin na to. Galit na galit, be. Ay, nakakapuwing siya. Mary Cakes, puwing ako. Grabe ka naman hangin. Nakakapuwing ka na. Dito na ako sa I Love Boracay. Ayun, guys. Perfect. May nagtataho. Grabe ginawa ko siguro. Sana kung kaya yan eh. Ako, mga isa, dalawa lang yan. Pagod na. Para na akong pinatay na tao. Ang saya ng mga nalipad, guys. Lakas ng hangin dito. Natutulog lang siya.
Yeah, it's Barbie, it's tempestuous. I've been trying to give it to you all night. What's it gonna take to get you all alone? I just want you here by my side. I don't wanna be here, baby, all night. I've been trying to give it to you all night. What's it gonna take to get you all alone? I just want you here by my side. I don't wanna be here, baby, all night. Like what you
Hello! Hello! Nagpapahangin lang siya, oh. Hmm, wala siyang pake sa akin, oh. Ang ganda ng view niya.
Ang saya naman yan. Pero nakakatakot din. Lilipad pa lang ata si Kuya. Ayan. Tapos ito yung ano, iba naglipara na sila. Ayan. Perfect. Kami na yung mga nag-try ng ganyan. Mahal daw eh. Sabi ni Kuya, twenty-five K daw eh. Pero nakapix daw yun. Ay, ito guys, oh. Nakalipad siya. Hawak ni Kuya. Ayan oh. Wala, parang, parang ang ano yan, mabigat hawakan yan, feeling ko. Kasi tingnan mo, ang laki. Wow. Hmm. Ito. Ito maraming tao, guys. Sa may nakatumba na coconut. Ang saya. Lahat ng mga flag na nagpupunta rito siguro yan. Hmm? Tingnan natin. Yan yung mga flag, guys. Ito na yung pagkain natin. Nandito ako sa Andok's, guys. Hindi siya front beach, kaya konti lang yung tao dito. Andok's. Kain na ako, guys. Kami sa taas ng Willy's Rock. Welcome to Carmela. <laughs> With Joey. <laughs> Ayun o, may mga ganun. Ang cute oh. Ang saya naman dito.
Nakapag, hindi makakapag-S na Solid Boracay.
Ang saya bumalik-balik ng Boracay, no? Hindi dahil sa gastos, hindi dahil sa dagat. <laughs> Ganda kasi ng dagat eh. Oh, Christmas vibes.
Saan sila?
Yung mukha ko may mga sand. <laughs> Dagyat.
Sabi nga ni Mama, sabi nga ni Mama, sa si Elaine, gusto ko makita si Elaine. Sabi ko, magkikita pa lang po kami.
<laughs>
<laughs> Kala niyo pupunta ka daw. Saan sila?
Nandito ako sa The Mall, guys. Ang init. Okay. Pupunta tayo sa Korean restaurant. Wow. Tumingin ito.
Kilo dun, ma'am. Makatipid tayo dun.
Be, paano ko ito lilinisin? <laughs> Nung pumunta ako dito sa Boracay, ito lang yung dala ko. Ayan, tsaka ito lang. Ano nangyari? Mm, ang dami kong gamit. Ano nangyari? Ala, ayun pa, oh, nandyan yung iba. Ayun yung iba kong gamit, guys. Oh. Tapos yan. Ito. Oh my God. Be, magto twelve na ng gabi. Flight ko bukas nine. Maaga ako alis dito. Nakakapagod din pala yung <laughs> yung mag-isa ka lang, be. Walang mag-aayos sa'yo kundi ang sarili mo laang. Mm. Malamang, kailangan mo ayusin yan. So, ito yung itsura ng kwarto ko sa gabi. Ito lang yung ilaw ko. Yan. Tsaka, ito lang. Dalawa lang. So, ayan. Tulungan niyo ko, guys. Ito, lilinisin ko. Ayan, ayan. Tsaka, yun nandito. Oh my God. Bye-bye, guys. Ayusin ko muna. Ayan, guys. Naayos ko na yung gamit ko. Ito lang yung dala ko. Tsaka ito. Pinagsiksikan ko na naman lahat. Ayan, o. Ayan ang mga iniwan ko. Wala na akong damit.
Ayun, wala na ring laman to. Ay, hugutin ko na yung rep. Sayang ang kuryente. Pinatay ko na din yung aircon eh. Ayun, patay na. Ito na yung last na makita ko yung view na to. Ayan yung veranda. Medyo basa. Umulan yata. Tapos yan, iwan ko na yan dyan. Wala na akong nakalimutan, B. Okay na. Pwede na akong lumargas. At baka maiwanan ako ng ano. Bye-bye, guys. Ito yung view ko sa room. Ayan. Ayan na siya. Ayan na. Bye-bye, guys. Alis na ako. Ayan, guys. Last na silip na ng dagat. <laughs> Uwi na tayo, guys. Bye-bye, Boracay. Thank you for the memories, guys.
Libo daw sa kanila. Ang akin ba, isang libo?
Oh. <laughs>
Binigay sa akin, iwan ko lang. Hindi ko ganito kayo sa amin, yung mga driver, mas fine lang yan.
Ganda. Ito yung outfit ko, guys. Ganyan lang. Taray. Taray ni bakla. Tara mag, ano na tayo, guys. Wala pang boarding pass.
Required oxygen mask will drop from above you. Immediately grab the mask and pull firmly towards you. Put over your nose and mouth. Pull the elastic band for a snug fit and breathe normally. Keep mask on until advised to remove it. If a child or other passengers near you need assistance, put your mask on first before assisting them. The emergency exits are clearly marked throughout the cabin. Locate the exits nearest you. These exits may be behind you. In case of power loss or smoke in the cabin, emergency lights and path markings will lead you to the
안 돼. 앞에서 네 번째야. 한 번째.